Di na sa Department of Education Regional Office 7 ang posibleng pagkatap sa MPAC sa mga tunghaan. Subay so, sa nagsingabot nga pagsugod sa klase karong buwana, wala mo kumpiyansa ang DepEd sa posibilidad nga makaabot sa mga tunghaan ng MPAX. Busa karon palang, lang, gipahan ay na ni Dr. Salustiano Jimenez, Regional Director sa DepEd 7, ang mga buhaton, apil na ang pagsiguro nga igong supply sa tubig aron mapabilin ang kalimpyo sa mga tinunan. Gusto gitusab sila nga magsulubog face mask, apan mag-agad sila sa Department of Health kabahiniini. Unang gipadayag sa DOH-7 nga dili na kinanghanlanod ang face mask sang lit dili man kini airborne kun dili skin to skin o body contact. Ginugang ni Jimenez nga andam usab nilang gamiton ang template kaniadto sa COVID-19 diin patuman nila ang modular learning sa mga tinunan kung adunay kaso sa MPOC sa usa ka Iya Iapil nila kini sa paghisgot uban ang mga ginikanan inigsugod na unya sa klase but we are already uh, informing our schools our superintendents to make sure that uh, there shall be uh, what is this there are ways ng mga protocols on saon nga para uh, ang mga bata niya balik nga safe So, i-identify good na uh, ano, So, matong ingon kanina nga uh, na agad kay tubig, manghugas yung dahil sa kamot, o asa sila, o, uh, na o nasa sila sa congested area. So, pwede sila mag-face mask.